Sino po ang sumuntok sa inyo or tumama sa inyong mukha?
Yung dito, tanggalin ko lang po.
Sige po, para mapakita.
Yung dito po, sa side na to, yun po yung kay Raquel.
Iyan po yung friend.
So, yes po. Pero ito, nagkaayos na po kami dun sa barangay.
Okay.
So ito po, nung umuwi po ako galing barangay, nagsisigaw po yan si Des Makawili sa labas ng barangay na ng Dubai.
Mhm.
Tapos pag uwi ko po ng bahay, hindi ko po na-ready yung camera ko.
Mhm.
Hindi ko po nakuhanan kung paano niya po ako pinagbubugbog na hanggang ngayon po masakit po yung ulo ko. Yung mata ko, parang sobra po niyang galit, parang gusto niyang sirain yung mata, yung mukha ko. Pero sa ulo ang mas maraming tumama po.
Okay. Para po malinaw po sa lahat, ano, si Ma'am Desiree po ay inyong kapitbahay?
Opo.
Kaibigan niyo din po?
Kaibigan kumare po at saka parang nanay ko na din po.
Okay. So matagal na kayo magkakilala.
Opo.
Bakit po kayo nagkaganto, ma'am? Ano po ang pinagsimulan ng inyong gulo?
Nang dahil lang po dun sa Sheila, ex-boyfriend niya po, may jowa na yung, may babae, yung babae na yon.
Mhm.
Eh nag-inquire po, December 6 po, nag-inquire po sa akin dahil sa parlor nga po ako.
Mm. May-ari kayo ng parlor.
Opo, maliit na parlor po.
Okay. Mhm.
So, yun, December 6, pinakita ko pa po yun sa kanya, kinabukasan kasi may nakita po akong may na pinakita ko sa kanya kasi nga, friend ko siya, kumare ko siya, parang nanay ko na siya.
Mhm. Mhm. Opo. Mm.
Pinakita ko po sa kanya yung video na yun.
Mhm.
Which is, nag-usap kami, kinomport ko pa po siya.
Mhm.
So mga ilang ano po, o akala ko po okay na po.
Mm.
Nagpaalam pa po ako sa kanya, i-unfriend ko siya kasi may mga naririnig po ako na laging sinasabi sa akin na ako daw yung spy.
Mhm.
Ako daw po yung spy.
Pinapangalanan kayo?
Opo.
Mhm.
Pinabasa ko na po sa kanya nung nakita ko po yung picture, pinabasa ko po sa kanya na ito yung chat ng babae. Nag-inquire lang po ng eyelash at saka nail extension.
Okay.
Yun lang po. Doon lang po nag-start lahat.
Bakit siya nagalit, ma'am? Ano ang kinagalit niya nung nag-inquire?
Akala niya po magkakampi na po kami nung Sheila na yon. Eh, hindi po, binlock ko po yun. Nag-away po kami nung wag mo kong idamay. Kasi nga, syempre, kapitbahay ko, kaaway ko.
Oo. Mm. Mhm.
Yun lang po yun. Doon lang po nag-start lahat.
So wala lang, akala niya magkaibigan kayo or magkakampi kayo nung babaeng isa, wala na siya ibang dahilan, ma'am. Wala na siya ibang pruweba na magkaibigan talaga kayo.
Wala naman siya. Kasi may nagsisend po ng picture Swiss. Ako daw yung pinagbibintangan niya na nagsisend ako ng picture, which is kausap ko po yung babae, ma'am.
Mm.
May mga lahat po nandito po sa record na to.
Mm. Mhm, mhm.
Hindi ko po kausap yan. Andyan, mas marami pang kausap yung babae na yon bago ako nakausap.
Sige, ma'am. Okay. So in short, ma'am, napaghinalaan lang kayo.
Napaghinalaan po niya ako. Na kinausap ko po siya nung una na nagwawala siya, ma'am.
Oo. Oo.
May nag-send ng video, ako na naman po yung diniin niya.
Si Sheila, yung sinasabi niya na bago, na girlfriend.
Opo. Bago po.
Okay.
Bago po yun. Tahimik na po yan, ma'am.
Oo nga.
Wala naman na pong gulo yan. Hindi ko lang po alam ba't ganyan.
Okay. Ilang beses ka sinaktan nitong si Ma'am Desiree?
Sa barangay po, hinablot po niya yung buhok ko. Wala naman po akong record kasi nasa labas kami ng barangay.
Mhm. Yung nakatayo po ay si Ma'am Desiree. Kayo po yung nakaupo.
Ayan po, sumama din po yan, ma'am.
Tama po?
Umano din po yan, nagsisigaw-sigaw pa po yan, ma'am, doon.
Okay, nakikita po natin, hinila nga po yung buhok ni Ma'am Wenelyn. Grabe naman ang ginawa nitong si Ma'am Desiree.
Sa simple po, grabe po.
Dahil lang sa paghihinala. At hindi na sila nitong lalaki, tama ba?
Wala na po sila, ma'am. So bakit po nadamay po ako dyan?
Wala siyang sinabing dahilan sa'yo, ma'am, kahit ano?
Hindi ko nga din po, lagi lang po niyang sinasabi yun. Sinasabi niya na, ako daw yung spy, ako daw yung spy, ako daw yung spy. Sinasabi ko po sa asawa ko, asawa ko po yun. So magsasabi po ako ng totoo doon.
Mm.
Wala po talaga, hindi ko po talaga spy yun. Nag-inquire lang po sa akin yun. Ang mali ko lang po, pinakita ko sa kanya.
Kung humingi po ba ng paumanhin si Ma'am Desiree at kayo po ay makapag-usap?
Malabo po, matapang po yan. Kinatatakutan po ng North Heaven po yan.
Okay.
Marami na pong naumbag yan doon at marami din pong kaaway. Nung galing po ako dito sa ano, ma'am, pinagchichismis niya ako doon sa kainuman.
Mm.
Mayroong taong pumunta sa bahay na concerned citizen lang na naawa sa amin kasi kami ang pulutan doon sa inuman nila.
Mm-mm.
Nagiinom niya sila doon.
Kayo po ba, ma'am, ay nakapagpa-medical legal na sign?
Meron po.
Magandang hapon po, Sir Rolando.
Ay, magandang hapon po, ma'am.
Okay. Sir, nandito po ang inyong mga kabarangay, si Ma'am Wenelyn at si Ma'am Desiree. At ayon nga po kay Ma'am Wenelyn ay siya po ay pinagbubugbog nitong si Ma'am Desiree dahil lamang po sa paghihinala na isa po siyang kasabwat nung bago pong karelasyon ng kanyang ex-boyfriend.
Hmm.
Ano po ba ang nangyari dyan sa barangay ninyo, sir? Bakit po nagkagulo itong si Wenelyn at si Desiree?
Ay, ma'am, kasi ma'am, ang may reklamo ko kasi na may usapin yung Desiree at yung Miss Bato-Bato, ma'am. Kaya ma'am, hindi po kami aware na mayroon din silang samaan ng loob nung parang sumuntok.
Hmm.
Pero nagkaayos naman po sila. Sa ngayon po, ang hindi lang po talaga na isaayos yung kay Ma'am Desiree at kay Ma'am Bato-Bato, ma'am.
Okay. Bakit hindi po nagkasundo itong si Desiree at si Ma'am Wenelyn? Eh, ayon po sa kwento ni Ma'am Wenelyn, sinuntok po siya, pinagbubugbog po ang kanyang ulo nang wala pong kadahilanan.
Ay, yun po naman yung nangyari ata po yan. Hindi naman po ata sa barangay na po yan, ma'am. Medyo sa lugar na po ata.
Yes, sir. Pero I believe iyan po ay na-discuss habang sila po ay nag-uusap dyan. Tama po ba?
Parang iba po na ata yun. Kasi ma'am, ang ano po talaga, <laughs> hindi po, parang ang pinag-uusapan po ata yung ibang kaso nila, ma'am. Yung kung doon po, ma'am, parang ngayon pa lang po sila nagsampa ng kaso, hindi pa po napaghaharap sa lupon.
Okay. So, ang sinasabi mo sa akin, Sir Rolando, hindi pa naghaharap sa lupon si Ma'am Wenelyn at si Ma'am Desiree dito sa kaso ng bugbog. Tama ba?
Hindi pa po, ma'am. I-schedule pa po namin yan. Inihintay lang po namin yung formal niyang reklamo.
Ah, tama ba yun, ma'am?
Opo.
Opo, ma'am.
Okay. Sige, sir. Ganito na lang po, ano, kasi mukhang ayaw din po makipag-usap talaga ni Ma'am Desiree at di namin makuha ang kanyang panig.
Yes.
Hihintayan na lang po namin, sir, na makapagharap po at sasamahan po namin si Ma'am Wenelyn dyan po sa inyong barangay.
Opo, ma'am. Opo.
Kasi Kung meron na po palang nakaschedule at hindi pa po sila nakakapagharap, mas maigi po na hintayin natin, no, para masunod natin yung tamang proseso.
Opo. Yes, ma'am.
Kasi meron na pala kayong schedule doon, ma'am. Ha?
Oo po, ma'am.
Oo.
Yes, ma'am. Inihintay na lang po yung formal na reklamo ni Ma'am Bato-Bato.
Okay. Kailan po kaya natin masischedule, sir? Para po ano?
Meron na po. Meron na.
Pag siya na po, ma'am, ay nag-file na ng reklamo, ma'am, mga 3 araw po, may schedule na po.
Meron na po.
Kailan po kayo nakaschedule na maghaharap?
Ano po? I think baka bukas daw po na may ano po.
Oh, yan pala. Maghaharap na kayo bukas.
Okay.
So, okay na yon. Sir Rolando, ito po bang si Ma'am Desiree ay meron na pong dati pang mga kaso tungkol po sa pambubugbog or meron po ba siyang ibang kaso dyan sa barangay ukol sa ganitong gawain?
Ay, sa ngayon po, ma'am, wala pa po kaming ano, parang sa kanila lang po. Ipapahanap ko po kung may mga dati pong record, ma'am.
Marami po.
Oo, kasi ang sinasabi din dito ni Ma'am Wendelin ay meron pong previous records itong si Ma'am Desiree na ganito rin po ang ginagawa sa iba nilang kapitbahay.
Oh, yes, ma'am. Ipapahanap ko po para masigurado po tayo.
Oo. At Sir Rolando, siguro isa pang bagay, no, kasi may video po kami na nakita kanina na ito pong si Ma'am Wendelin ay hinablot po ang buhok dyan po sa mismong barangay.
Yes, ma'am.
So, paano?
Yung po yung nakaayos na po sila, wala na po daw silang problema.
Yes, sir, but oo, but still that's inside your barangay office, hindi po ba?
Kasi parehas po silang were. Ma'am, kasi ma'am, opo ma'am, pasensya na ma'am.
So, oo. Siguro ang hinihintay lang po, ang hinihingi lang po namin sa inyo, Sir Rolando, ay assurance mula po sa inyong barangay captain at maski po sa inyo, sir, na si Ma'am Wenelyn po, kapag nakipag-usap po siya, nakipagkita kay Ma'am Desiree bukas o kung kailan man po ang kanilang schedule, ay ligtas po na makikipag-usap.
Okay po, go ahead. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo, ma'am. Opo. Opo, ma'am. Kasi pag may nangyari po, ma'am, kakasuhan din po namin.
Pwede naman. Hindi ko po in-expect yung pananakit sa loob ng barangay kasi alam ko po sa sarili ko na safe na safe po ako kasi nasa loob po ako ng barangay.
Mhm. Mhm.
Which is kinasama ko po ng loob kasi hindi naman totoo yung pinagsasabi ng Desiree na yon doon sa Raquel na yon na nabugbog po ako nasuntok po ako.
Mm. Mm. Mm.
Na parang hindi lang naman nila ako, nagulat lang po ako na hindi man lang nila ako masyadong parang kasalanan ko pa, parang kasalanan ko pa daw po, parang ganon.
Mm.
Parang natulala na lang po ako doon sa barangay. Parang hindi pala ako safe doon na anytime bugbugin ako. Para kaya lumapit ako sa dito kasi dito action po talaga dito agad.
Dito po. Mm.
Kaya hindi ako nagdadalawang isip na lumapit dito kasi tingnan nyo naman po.
Yes, ma'am.
Nakakatakot pong pumunta nun doon kasi hindi ka po safe.
Yes, ma'am. At kayo na po mismo nakarinig kanina, mukhang wala pong respeto talaga. So, kung ganyan po ang inyong naranasan mismo sa loob ng barangay, naiintindihan ko, ma'am, kung bakit po kayo ay parang wala ng pag-asa.
Wala po talaga. Opo.
Oo. So, Sir Rolando,
Ma'am?
Sir, siguro po mas maigi, no? Magpapasama din po kami ng police dyan po sa inyong barangay sa pag-uusap po ni Ma'am Wenelyn at Ma'am Desiree para po kung ano man po ang mangyari, hindi na po maulit yung gantong uri ng karahasan. Kasi, sir, biruin nyo, tama po yung sinabi ni Ma'am Wenelyn, nasa loob ka ng barangay.
Nakakatrauma po.
Feeling mo safe ka, tapos yung pala doon ka bubugbugin.
Hindi ka po safe.
Magandang hapon po, Police Colonel Lacuesta.
Yes po.
Yes, ma'am. Magandang hapon po.
Yes, sir. Sir, pwede po ba kaming humingi ng assistance na meron po mula po sa inyong women's desk na sumama po dito kay Ma'am Wenelyn sa paghaharap po nila ni Ma'am Desiree sa Barangay 175 po sa Camarin, Caloocan?
Yes, ma'am. Po, at mag-offer po tayo ng assistance sa ating kababayan para at least makuha po yung kanyang ano, yung nangyari para at least yung ating WCPD ay mabigyan din po siya ng ano ng yung mangyayari para at least alam niya kung ano pong klase ang ating magiging investigative assistance sa kanila.
Mhm. Mhm. Oo. Kasi kung ganito, sir, mismo sa loob ng barangay po nangyayari yung karahasan, eh hindi naman po tama yon. Kasi nakakabastos po yon hindi lamang kay Ma'am Wenelyn, kundi maski po sa lupon at doon po sa mismong barangay.
Ang dami po nila.
Yes, ma'am. Po, tama po 'yon. At ayun nga, sabi ko kanina, ay ibigay po yung aking numero at ganun din po si yung ating biktima na para sa ganon ay mag-usap din sila po doon sa ating WCPD investigator para at least ay alam natin kung ano po ang dapat na hakbang ng ating gagawin.
Mhm. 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 Sige po, sige po. Maraming salamat po, Police Colonel Ruben Lacuesta, sa inyong assistance at sir, asahan po namin ang inyong tulong dito kay Ma'am Wenelyn sa kanila pong paghaharap bukas. Maraming salamat po.
Yes po, ma'am, at ganun din po sa ating biktima na ang ating kapulisan ay lagi pong nakalalay sa ating mga kababayan.
Ayun. Sige po, maraming salamat. Kasi ma'am, ito po ang batas naman po, fair yan.
Kasi maulit po yung nangyari.
Kung meron pong ginawang mali sa inyo, maaari po kayong maghain definitely ng reklamo, pwede pong physical injuries.
Opo. Okay.
Kung meron pong paninirang puring sinabi sa inyo, maaari din po yan pumasok sa libel, ma'am.
Yes po.
Okay? Ngayon, may proseso lamang po dahil nakaschedule na po kayo sa mismong barangay at inirerespeto po natin ang lupon.
Opo. Okay po.
Sumunod po tayo, naiintindihan natin na kayo po ay natatakot ng bumalik, kaya po humingi na po tayo ng tulong mula po sa ating kapulisan.
Salamat. Maraming salamat po sa inyo.
Welcome po. At narinig nyo naman po mismo, Chief of Police na po ito, ma'am. Si Police Colonel Lacuesta na po ang nakausap natin. Magpapadala po sila ng kapulisan para tulungan po kayo.
Maraming maraming salamat po, ma'am.
Maraming salamat din.
Sobrang thank you po kay Sir Raffy Tulfo. Thank you po talaga. Hindi po ako nagkamali ng nilapitan kasi natutrauma po ako.
At naiintindihan namin, ma'am.
Sobra po.
Maraming salamat din po. At maraming maraming salamat po kay Sir Rolando Estrella, ang Barangay XO ng Barangay 175 Camarin, Caloocan.
Thank you po.
Sir, wag niyo po ibaba yung telepono, ano? Kausapin po namin kayo tungkol po sa mangyayaring schedule po bukas. Ganito po ha, kung kayo po ay magkaroon na po ng pagkakataon na makahanap ng doktor at malaman po natin kung ano po yung kakailanganin ninyo para mapacheck up, mapagaling po kayo. Titingnan po natin sa CIS Party List kung ano po yung maitutulong namin na medical assistance sa iyo, ma'am, ha?
Thank you po. Thank you very much po.
Sige po. At welcome po.